Mariing itinanggi ng Kamara na pinababayaan nito ang San Juanico Bridge na nagdudugtong sa Samar at Leyte. Sa gitna ito ng pagpapalitan ng mga salita nina Senadora Imee Marcos at House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante hinggil sa issue ng San Juanico Bridge. Ayon kay Abante, simula pa noong 2018 ay taon-taon nang pinaglalaanan ng pondo ang rehabilitasyon ng naturang tulay. Personal anyang tinututukan ni House Speaker Martin Romualdez ang pag-follow up sa usapin ng San Juanico Bridge at inatasan si Representative Jude Acidre na makipag-usap kay DPWH Secretary Manuel Bonoan noong June 5 para mapabilis ang repair at assessment efforts. Hindi umano dahil sa kakulangan sa budget ang pagkaantala ng pagsasaayos ng tulay, kundi sa implementation gaps gaya ng kakulangan sa koordinasyon, contingency plans at maagang aksyon ng mga ahensya. Iginiit pa ni Abante na itinutulak ni Romualdez ang pagtatayo ng pangalawang San Juanico Bridge upang hindi na maulit ang problema. Banat pa ng tagapagsalita ng Kamara kay Senadora Marcos, proud pa siyang sabihin na taga-Leyte siya noong panahon ng kampanya kung saan bukod sa tarpaulin at litrato, inihahayag pa na may dugong waray, ngunit ngayong may krisis, puro sisi na sa halip na tumulong. Tanong tuloy ni Abante kay Marcos, ano nga ba ang aktwal na ambag nito sa San Juanico Bridge?
According to records from in 2018, nagkaroon ng pondo para sa San Juanico Bridge of 27 million, noong 2019, 22 million, 2021, 105 million, 2022, 90 million, 2023, 150 million. 2026 ay may proposal pa lang na madadagdagan yung pondo to 400 million para nga sa pangangalaga. Ito ay initiative ng House of Representatives. Gusto din natin malaman ano din ang initiative ng Senado. Total, gusto din nila malaman kung ano ang nangyayari. Nasa posisyon sila para gumawa ng solusyon, hindi maghanap ng sisi.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.